Pero masarap. Pinaghandaan nito, tinan mo. Ayun o, baklasin. Yung sa ibang rambutan, pag binaklas mo siyang ganyan, nakapit yung laman. Ito hindi. Ayan o. Ayan. Masarap. Kaya marami kang makakain. Pwede mo balutin to ng ano, balatan mo muna ng balatan bago mo kainin. Diba pag maraming bunga, nagiging seedless. Nawawala na yung buto. Kaso maliliit. Pero karamihan malalaki. Ganito. Ayan, ayan. Ayan o. Subukan niya. Masarap yung ano, pulang-pula. Kasi ganito, yung medyo dilaw, tsaka medyo may makita mo may bird na ganyan. May konting asim pa yan. Sabi nila, pag pinakuha mo daw to, palipasin mo lang daw ng ilang araw, mas masarap. Pag napitas mo siya, waiting mo ng mga 5 days, mga ganyan. Huwag mo lang kukulubin. Ay, tulad nito, pulang-pula. Ito masarap kinakain. Ayan, ito nakikita niyo, makatas. Pagka pulang-pula, nagsasabaw-sabaw na siya. Ayan o. Matamis talaga. Itong binhi na to, nanggaling pa sa Laguna. Yung mga pinsan namin na nagpunta rito, may dalang rambutan. So, naitanim ng aming tatay dito sa tabi bahay. Lumaki. Hanggang sa ano, ito na, namumunga na. Hindi namin akalain mabubuhay dito. Kaya ayun, nakapagtanim na rin kami sa bundok. Namumunga na rin. Sumirit ang pusit.
Pwede mo na nga ubusin to ng buo eh. Maraming bunga. Ayun o. May walis na naman sa baba. Yung kalat nasa baba. Yan ang pulang-pula. Huh? Mga katas-katas na. Sirit pa yan. Tamis. Ah. Ayun o. Pero masarap. Ayun o. Hmm? Sumisirit eh.
Busog na ako. Hindi na kaya <laughs> ng tiyan ko. So ayun guys, kung nakaabot ka sa part ng video na ito, paki-like naman and share this video. Then paki-comment na rin ang location mo para alam ko saan nakarating yung video na to. So thank you for watching!